So, ayan. Hello, hello. Dahil nga magluluto tayo ng adobong pusit ngayon, syempre kailangan natin ng sili. Tapos, syempre, yan, may bunga yung ating pipino, ano? So, kukunin lang natin. Ayan, oh. Na-overripe na.
So ayan oh, sayang yung raspberry natin, hindi natin na-harvest, nakalimutan ko, kaya ang daming nasayang na bunga.
Marami siyang bunga, yung iba natuyo na dahil hindi na-harvest. Yan, sayang. Yan, hindi na-harvest yan. Ayan, so okay na. Maraming tumubo dyan noon eh, pero pinagbubunot ni Habi kasi sobrang busy niya. Yan. So, ayan, kailangan din natin ng kamatis. Gusto ko kasi yung adobo ko may kamatis. Ayan. So, ayan. Pero meron pa akong kamatis doon, ano, dagdagan lang natin. Gusto ko maraming kamatis eh. Masarap kaya magluto yung mamitas ka na lang. Tapos, paghaluin natin yung ating sili. Itong klase na sili, super anghang nito. Parang sili labuyo, ano. Ayan, lagyan natin nito. Tapos yung mahaba din, ayan. Yung parang ano to eh, yung pang sinigang. Yan. So actually, yan lang kailangan natin doon sa pusit natin, ano.
So, ayan yung ating ulam ngayon, yung squid natin. Actually, medyo masabaw siya, no? Ayan. Okay lang yan. Sinadya ko talaga siyang merong sabaw konti dahil usually yung super dry yung niluluto ko. Pero ngayon, lagyan natin ng sabaw at syempre, ayan, ang dami kong sili nilagay actually. Kaya yan, maanghang na maanghang. Kaya masarap to sa kanin. So, ayan na nga, ano, finally at ready na tayong kumain. So, ayan yung ating adobo paksiw na pusit with sili, syempre. At saka ito yung ating pipino kanina. So, ayan, actually hindi ko nilagyan ng asin. Gusto ko yung plain lang. Tapos meron tayong leftover na gulay. So, ayan yung ating lunch for today. So, ayan, oh, ang sarap ng kain natin nito.
Mapapamurize ka nito.
So, ayan na nga, no, at nakapajama pa ang lola ninyo dahil nga sa loob lang ako ng bahay. Kaya pagkagising ko kanina, nagligpit na ako at saka dito lang ako sa loob ng bahay, hindi ako lumabas.
Kain! Sarap ng ating ulam. Hindi ko alam kung maanghang. Yeah, maanghang. Maanghang pala. Oh my God, ang sarap. Mas gusto ko walang suka. Sarap ng gulay.
Grabe, ang sarap ng ulam natin, lalo na yung adobo. Tapos, ano, maanghang. Actually, parang adobo paksiw type yung pagluto natin sa ating pusit. Kaya sobrang sarap. Tapos, ang anghang pa ng sili niya. Tapos, syempre, with gulay. Kaya ayan, napadami tayo ng kain. So, ayun lang. Kwento ko lang. Bye-bye. Kain tayo.